Hello, hello! What's up, madlang people? Hello po. Nandito po ako ngayon sa simbahan. Dito po ako nag-upo-upo habang kausap ko si asawa at pinatay na, off cut na niya yung usap namin. Dito ako nag-ikot-ikot sa malaking puno ng sampalok. Ayan po, dito ako bihirang nagtambay, guys, kasi relax, relax sa dibdib at makalanghap ka ng fresh na hangin at makasama mo yung mga kaibigan mo. Ayan oh, mga alagang baka. <laughs> Mga alagang baka ang maging kaibigan mo dito, kasama mo. Ayan, marami kayo ng manok dyan, kaya lang nawala na. Ayan. Nag-ano ako dito sa malaking puno ng sampalok, ayan. Sa Bisaya pa, namulak o sambag. Ano? Ayan. Namulak og sambag, ikot-ikot. Ay, sabi nga ni asawa, "Sino kasama mo dyan?" Eh, syempre, ang kaibigan ko. Ayan. <laughs> Kaibigan kong baka. Kaibigan kong baka. Baka po yan ang kapitbahay namin. Ayan, ito po yung ano ko. Yan. Saan ba? Saan ba? Yan. Ito po yung nakuha ko. Sa habang kachika-chika namin asawa, may nahuhulog, kinukuha ko. Maganda kasi dito magtambay, mga higala. Malamig yung hangin na i-impact sa mukha mo. Kasi napakalaki pa naman yung puno ng sampalok ko. Tingnan niyo, mga higala. Yan. At saka yan, mga pagkain ng baka. Yan, pagkain ng baka. Yan po. Yan ba? Yan po, pagkain ng baka. Ano po yan siya? Ano ng palay. Tapos, ano ng makina, giikot-ikot. Ganun, ikot-ikot. Tapos, naging ganyan na siya. Pagkain ng baka. Inaano ko nga, paano kakainin ng baka yan? Dry na dry naman. Kumakain din nila. Yeah, tambay muna to kahit sandali. At mamaya, uwi na ako sa bahay kasi sabi ni asawa, uwi ka na sa bahay. Kasi may pupuntahan daw sila. Kaya, yun. Uwi na ako ng bahay mamaya at mamaya-maya konti. Magwalis ako dun sa bahay. Narinig niyo, guys? Tinig ng ano, ibon. Ayan, uwi na ako sa bahay mamaya magwalis. Tapos, ano, pupunta ako, bili ako ng gatas. Hindi na ako makapag-video bili ng gatas kasi magmotor ako. Walang maghawak ng kamera kaya. Ayan. Di ba? Sarap dito, sarap dito. Fresh na fresh yung hangin. Yan po. Thanks for watching. Maraming salamat po.